Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. I am Chinrugas Pamasigri Channel, a faith healer, also a tarot reader. So ngayong hapon na to, tignan natin anong gusto sabihin, no? Para sa ating, this is something a weekly pasilip, no? Para sa ating First Lady. First Lady Liza Araneta Marcos, no? Alamin natin anong mga kaganapan sa buhay ni Mama First Lady Liza Araneta Marcos, ang ating mga hagilap. Tuklasin at alamin natin. So, marami kasi nag-request dito, guys. So, ngayon na natin i-reading, no? So, this is something, guys, with an entertainment purposes. At the same time, pawang gabay lamang po ito, ha? Na magbibigay impormasyon sa ating manonood, no? Ano man yung mga bagay na nangyari behind the scenes. So, ano man yung mga bagay na maaaring magbigay ng gabay sa kanya, no? Let's see. Angel Spirit, please give me an information po. So once again, this is Chino Rodriguez from Master Channel, a faith healer, also a tarot reader. So don't forget to like and subscribe my channel and hit up the bell for more videos update. Then of course guys, no, maraming salamat sa mga walang sawang pag-support sa aking channel, lalo-lalo na ang di skip ng ads na may pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig umapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa iyo ng ating Angel Spirit, no, para sa ating First Lady, no? Let's watch this. Angel Spirit, please give me information po. Okay, there's something with the Nine of Pentacles. There's a blossoming na may potential for abundance, no? Talagang sinasabi dito, mayroong siyang bagay na gustong maisakatuparan. There's a Nine of Cups, a wish fulfillment. No, there's a something na maaring magbigay kasaganahan or magbigay katuparan sa anuman yung bagay na gusto niya mangyari. No, may mga gusto siyang maisakatuparan dito. Oh my goodness. And there's a Seven of Swords. Just being aware, there's a cheating, lying. Oh my goodness. No, merong mga taong nagsisinungaling behind the scenes, behind her back. No, kaya kailangan mag-ingat siya. No, there's a trickery. Meron dito maging magpapanlinlang. No, meron tao sa paligid niya na maaaring nililinlang siya. And of course, there's a Two of Wands. No, piliin niya lang yung mga taong pagkakatiwalaan niya. Maging ingat siya. No? So there's something decision na kailangan niyang gawin. And because there's something a Four of Pentacles. No, something a protect a power, protect an energy. No, may mga bagay na siya kailangan siya proteksyonan. Now, there's a Four of Swords. Now, there's something in intuitions. No, ibig sabihin, meron siyang mga gut feeling na may mga napapanaginipan siya, baka nakakapanaginip siya ng ahas. So, it means may traidor sa paligid niya. Mag-ingat siya. Oh my God, there's a Ten of Swords, oh, sabotage. Oh my God, sabi ko na nga ba eh. No, ano man yung bagay na tumatakbo sa kanyang isipan o sa panaginip niya, maaaring ipinapakita doon, may pangitain na sa kanya na may traidor sa paligid niya. So let's see what is the Nine of Pentacles.
The Knight of Pentacles, represent with the Lovers. No, may potential talaga silang dalawa ng person niya na maging mas maayos, no? At talagang, kumbaga mayaman talaga. There's a wealth, no? Talagang, kumbaga, grabe, no? Mayaman talaga sila. And there's the Queen of Swords. So, this is something a clear the boundaries. May mga bagay na kailangan niyang linisin, alisin. Kung gusto niya matupad yung mga pangarap o gusto niyang gawin, may mga project siya, ha? Ang galing, no? May mga ano pala yun, no? May mga project pala ang ating First Lady, oh. Now, there's an Eight of Swords. Sabi ko na eh, there's a toxic and negativity around. So, tulad ng sinasabi ko, nasa paligid niya ang mga toxic at negative dito. Piliin niya lang yung mga taong pinagkakatiwalaan niya dahil nasa paligid niya, no, ang mismong gustong sumegi sa kanya, pumatay sa kanya. Mag-ingat siya. Ibig sabihin, etong tao na to ay nag-aaligid. No, mag-ingat siya sa mga kinakain niya at iniinom niyang maaring there's something na plano na. No, what is the Two of Wands? Represent with the King of Pentacles, practical at maging secure siya. No, maging secure siya sa mga plano niya. Ano man yung bagay na pipiliin niya or mga taong nasa paligid niya, magkaroon siya ng privacy, security sa sarili niya. What is the Four of Pentacles? Now represent with that 7-1. See, I told you, this is something protection. So, protection na niya at pangalagaan niya, ano man yung bagay na meron siya. There's a budgeting. So, meron siyang bagay na parang, kumbaga, iniisip ngayon, no, may plano siya dito, no, meron siyang babudget na malaki or proyekto na kailangan mas maging secure siya. Kasi, kumbaga, mayroon siya sa paligid dito na parang sisirain ng kanyang plano at maaaring maipit siya. So, kailangan mag-ingat siya. What is the Four of Swords? Because the Ten of Swords. Represent with the Queen of Cups. Now, there's something emotional healing. So, but there's something, babae, no? Meron din babae dito na magaling magdrama. Na maaring sasabotahihin siya. Meron siya napapanaginipan ditong babae na maaring ahas siya, no? Na maaring trumaydor sa kanya o maaring sumira sa kanya o luminlang sa kanya. Additional messages. There's a Nine of Pentacles because the Lovers represent with a Sun card. This is something a pure positive outcome. Maaaring magiging magandang outcome. O ano naman yung mga plano nilang dalawa ng kanyang person ay maaaring magtagumpay. Magsasucceed. And of course, there's something a Page of Cups, no, listen to her intuition and listen to her gut feeling. Kailangan niya makinig sa kanyang vibration, intuition. No, mayroon siyang bagay na nasa sense, nararamdaman, na kailangan niya sundin. Additional messages. So there's something a Four of Cups. Ito yung sinasabing, oh, nakita mo yan, may offer, oh, yan, oh, may cups na may offer na pagkain o inumin. Oh, mag-ingat siya, ha. Kasi there's an Eight of Swords on that card. See? Kina-clarify siya with the Seven of Swords. Ibig sabihin dito, there's a trickery. No? Meron nanlilinlang sa kanya, meron na sa paligid niya.
Mag-ingat siya, diba? The Death card and the Eight of Swords na sa paligid niya ang mismong susubok, no? Pat siyagiin siya. And this is the Seven of Swords, because the Four of Cups, mag-ingat siya sa tao na to, no? Lilinlangin siya nito at mag-o-offer sa kanya ng pagkain. Aha. O inumin, no? Mag-ingat-ingat po siya. So, kailangan maging aware siya sa mga bagay na gagawin niya. So, let's see additional messages. No? There is something at Eight of Wands is something of information. Meron siyang bagay na malalaman. O meron siyang impormasyon na kailangan i-secure. No? Ano man yung plano niya, step by step, kailangan mag-ingat siya kasi parang sasabotahin siya dito eh. Na may mga project siya dito na parang, kumbaga sisirain, ganon. No? Additional messages. So, there is a devil card. See, kailangan niya protection yung sarili niya dito. There is a plan. No, about sa project. No, there's an evil plan. No, about sa project. Kailangan niya maging aware, no? Sa mga bagay na gagawin niya. There is a devil energy. What is the Ten of Swords, the Four of Swords, the Queen of Cups? No? Ano tong very dramatically actress? This is something a Ten of Cups. Oh my God, related sa family. So, ibig sabihin, malapit sa kanila. No? Malapit sa kanilang mag-asawa. No? Ang itong tao na to ay maaring tumaydor at maaring luminlang sa kanila, babae. No? So, let's see what is additional messages for the outcome. For the outcome, represent the Six of Swords sa transition. Na unti-unti na magbabago ang situations, no? Unti-unti nang, kumbaga, magbabago ang eksena. So, kung ano man yung bagay na binabato sa kanila ng person niya, no? Kumbaga, ng asawa niya, no? Ng ating president, no? Kung ano man yung bagay na binabato sa kanila, unti-unti magbabago yun, no? Ang pagtingin sa kanila ng tao. And there's a Four of Wands. See? Kumbaga, magkakaroon dito ng celebration. So, kumbaga, meron siya mga dadaluhang mga events. So, mag-ingat siya. Now, there's a fish species, something like that, no? Now, because there's a Six of Cups. See? A friend, no? Itong taong may balak sa kanya ay maaaring malapit sa kanya. Hindi lang pala sila ang target na mag-asawa, kundi ang anak din nila. So let's see additional messages. So there's something with the Knight of Swords, no? There's a success driver, no? Bibilis ang takbo ng sitwasyon. No? Magkakaroon ng instinct, intuition na magkakaroon ng pagbabago. Ibig sabihin nito, kung ano man yung plano ng tao na yon, kumbaga mag-change plan siya kasi hindi nag-succeed. No? And there's something in the Justice card, karma. No, kasi naman yung mga may masamang balak sa kanila, sunod ang sinasabi ko, ang family na to ay being protected, no, with the guidance, no, with the spirit guides, no, divine guidance, na talagang pinoproteksyonan siya ng ating Poong Maykapal. Additional messages for the outcome.
Now, there's a news at may impormasyon na malalaman dito, no? Itong taong tatraydor sa kanya, itong impormasyon na pumapasok sa kanya panaginip ay mensahe yon para mag-ingat siya, no? A family related or connected sa pamilya, mutual friends, mag-ingat po sila. So, let's see additional messages tayo. No, ano pang connected dito at ano pang mensahe para sa ating First Lady ang ating mahagilap? There is a Five of Swords. Now, this is something that's self-sabotage. Na maaring mayroong mga bagay dito na maaring sumasabotahe. O maaring mag-ingat siya kasi parang, kumbaga, maiipit siya sa sitwasyon. Now, may mga bagay dito na parang gigisahin siya dito, parang, kumbaga, pagtutulungan siya dito. Parang ganon. And there's a winning na mayroong ipapanalo niya to. Additional messages. Ano yung mga bagay na maaring nagdadala ng Five of Swords? Gusto ko malaman to. And there's a Chariot card and the Ten of Pentacles. Now, talagang sinasabi dito na maaaring may tungkol about sa family, no? May tungkol sa okay, finances. This is something a Chariot card with an action movement. Magkakaroon ng changes sa development. Na ibig sabihin, maraming mga sigalot at problema talagang dadagok pagdating sa pamilya. No, ibig sabihin nito, no, masyado, I feel something na parang with the self-sabotage na parang makwento kasi to, no, si First Lady, parang kasi open siya, no, sa mga tao sa malapit sa kanya. Parang kwento siya ng kwento, ganto, ganyan. So, mag-ingat na siya. No, mag-ingat na siya sa pagbibigay ng impormasyon. No, control niya. No, sinasabi talaga na controlling yung bunganga. And if there's something with the Three of Wands, waiting for us, waiting for ship. There's a foresight. No, meron taong talagang, kumbaga nagsusubaybay dito, no, sa eksena nila. No, at may mga hinihintay siyang darating na informations. So let's see. Anong mga magaganap sa pamilya, no, ni First Lady? Ano yung mga kailangan nilang gawin? And there's a Nine of Pentacles, secure, practical, with the Two of Pentacles with a balance. So, kailangan nilang maging balance dito. And there's an Ace of Swords with a mental clarity. Ibig sabihin, magbibigay liwanag to sa isipan nila, no? And there's something a higher find for something education. So, may mga bagay dito na kailangan niya pakakatandaan. Ano man yung bagay na nangyari sa kanila from the past, matuto na sila. No? Mayroon silang mga bagay na nakasanayan na kailangan nilang mag-adjust. No? And there's something na two of us, no? Sa partnership, ibig sabihin nito, masyado kasi silang tiwala, no? There's an unconditional love, no? Pagmamahal, compassion, na pagdating sa mga tao sa paligid niya. No? Kumbaga, wala kasi silang, kumbaga, tinitignan. So, talagang pinapakita dito na Down to earth. Pero ang nangyayari, sinasabotahe, no? Sinisiraan. Let's see additional messages. And there's something with the world. No, there's something na parang magbabago ang mundo. No, magbabago ang sitwasyon at magtatagumpay. There's an achievement. Marami silang mararating at marami silang makakamtan dito. Now, let's see additional messages. No, kung sino man itong mga sumasabotahe, bigyang mukha nga. No, bigyan natin ng impormasyon kung sino itong tumatraydor sa kanila. Sino at kung ano ang mga mangyayari at magaganap sa kanila. Ang mga sumasabotahe, there's a Page of Swords. Now, there's a spying, looking, watching. Laging nakasubaybay. And this is the Knight of Cups. Sabi ko na nga ba, may offer sa kanilang pagkain, inumin. And this is something the Knight of Wands. Laging nakamasid. Laging nagsusubaybay. No? Kumbaga, laging nasa paligid lamang. Or, sino kaya yan? Additional messages. And there's a Ten of Wands. No, ibig sabihin nito, kumbaga, etong tao na to ay malakas ang loob, no? At mabigat, kumbaga marami na rin siyang mga mabigat na pinapasan. Itong mga tao na to, parang mabigat na ang kanilang mga eksena eh. Parang kailangan na nilang gawin to kasi dead end na. Malapit na sila na para malitis, no? Yung mga taong nagdatraidor sa kanya, parang mabubuko na sila, ganon. Kumbaga, pabigat na ng pabigat ang kanilang mga posisyon o sitwasyon. Additional messages. And there's something with a star card for something recovery. At makaka-recover at maaaring may pag-asa dito na maaaring mag-voice out sila o magsalita sila. No? At pinapakita dito na maaaring bumaligtad, no? Yung mga taong tatraidor sa kanila. So, ibig sabihin, kumbaga itong tao na to ay maaaring magsalita, no? Pag nagkagipitan at naipit na. Ganan. So, let's see. Additional messages naman tayo with the shadow work of is in what? What is the shadow work of is in what? And there's a stubborn, flexibility and resolve and growth. No, may mga bagay na kailangan siya pagtiyagaan. Continue lang kung ano man yung bagay na ginagawa niya. May mga bagay na mareresolba na, no? What is the clarifying for a life situation? Clarifying for a life situation. And there's something shield of resilience, no? Employ your shield of resilience, guarding against external pressure while nurturing your internal strength in love and career. Protection na niya yung sarili niya, no? Kumbaga, may mga part dito na kailangan niya magpatuloy sa ginagawa niya. Magtiyaga siya, no? At kumbaga, magpursige siya sa gusto niyang mangyari, no? May mga pagsubok na parang babayuhin siya dito, pero kumbaga, hindi dapat hadlang yon para tumigil siya. May mga bagay siya dito na kailangan ipagpatuloy pa. Ano kaya yung mga yon? What is the what lies beneath with your future? Alam niyo guys, kapag nag-ano ko ng what lies, ano talaga ako, kinakabahan ako. No?
What lies beneath the future? Anger management. Now, there's a kick to the curb. See? Kumbaga, meron ditong parang kailangan ma-manage niya yung ano, kumbaga pagiging aggressive. Now, this is the kick to the curb na kailangan niyang alisin niya sa paligid niya. No, may kailangan siyang tanggalin. No? Mayroong mga traydor sa paligid at kick to the curb na nasa paligid niya, nasa hanay niya, na kailangan niyang alisin. No, man, nanginginit na to eh. Nanginginit na tong mga tao sa paligid niya. Nagiging aggressive na rin, no? Yung mga tao sa paligid niya. So, ibig sabihin, kumbaga, the more na tumatagal, the more na parang nanginginit, na parang magbo-voice out, magsasalita na talaga sila. So, guys, no, parang lalabas na. No, parang dahil sa nangyayari, ganto, ganyan na parang unti-unti nang malalantad sa sarili lang, kumbaga, mukha, ganon. Kumbaga, malalaman na nila, no, maaaring malaman na ng mga tao kung sino tinutukoy dito. So, guys, this is something a weekly pasilip na para sa ating First Lady, First Lady Liza Araneta Marcos. Maraming salamat po. So once again, this is Chirugas from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also a tarot reader. So ngayong, so this is something entertainment purpose at the same time, pawang gabay lamang po ito, ha? Then of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos update. Paki-follow na ako sa aking FB page, no? Faith Healer Maestra Ganda. No, at maraming salamat guys sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Bye-bye and babush.